Mga warrior, bibili tayo ng pagkain natin. Ito sa grocery rito, yung bilihan ng pagkain. Lalakad-lakad tayo. Kakauwi ko lang, galing ng trabaho. Eh, nagugutom. Siyempre, kain muna tayo bago matulog. Ito tayo. Lalakad-lakad. Ito tayo sa uh, parang seven eleven, Żabka, dito sa Poland. Eh, mag-isa lang tayo at yung mga kasama natin, pagod na. Busog naman sila. May pagkain sila. May stock pa silang pagkain eh. Ako eh, oo. Ubos na yung stock ko. Kaya uh, bibili tayo ng pagkain natin. Uy! Nakakita tayo ng kalapati mga kawarrior. Pwede natin itong pakainin. <laughs> Nakakita na naman tayo ng kalapati. Marami kalapati ritong gala eh. Ayan oh. Oh, di ba? Oh. Tayo mga warrior. Ayan. Ayan na yung kalapati. Ayan, yung kalapati rito. Oh. Ayan siya oh. Gagala-gala. <laughs> Meron pa isa rito. Meron pa isa rito. Lagi tayo may dalang pagkain. Subukan natin silang pakainin. Yan oh. Up, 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 up. At, yan mga <laughs> madami na mga alaga ko, mga kawarrior, oh. <laughs> Pwede natin ilaban ng north tsaka south to. Oo. Diba?
<laughs> Ilan sila? Uh, susunod, papakainin natin sila sa kamay. Di ba? Tuwan-tuwa sila. Ah. Uh, uh, di ba? Ayun, lumalapit sa akin, no? Oh. Oh. Wala na. Alis na sila. Oh, mga kawarrior, nakapagpakain tayo ng mga kalapati ngayon. Konti lang. Konti lang dala natin. Pag may nakita ulit tayo bukas, pakainin ulit natin. Okay ba mga warrior? Dito na pala tayo. Dito na tayo sa store. Alright. Tingin tayo ng makakain. Ayan. Yan ang makakain natin. Tingnan natin to. Ano kayang masarap dito? Ah, ah, ito na lang. Ito na lang siguro mga kawarrior. Alright. Tsaka to. Tingnan natin to. Um, mas okay, okay. Kakainin natin. Tapos, eto. Ah, biskwit. Biskwit natin. Pika-pika. Siguro, eto na lang mga kawarrior. Ayan.
Ito na mahawakan mga ka-warrior. Tayo na natin. Tayo bumili mga ka-warrior. Lakad na ulit tayo. Ito na ulit. Pabalik sa trabaho. Ah, sa trabaho tuloy. Pabalik pala sa bahay. <laughs> Sa tinitira natin. <laughs> Balik tayo dito. Ito na ulit tayo. Yan. Dito tayo nagpakain kanina. Ng mga uh, kalapating Poland na gala. Kalakat, kalapating gala sa Poland. Bibigyan natin ng patoka. Hindi sila hinuhuli. Kung sa atin to, mga ganong kalapate, huli na yun. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, apakaganda oh. Oh. Ano mo naman, zoom natin. Ang laki ng balikat oh. Ganda ng, ganda ng ilong. Oop. Ano ulit. Zoom tayo. Ayan. Hanggang dun lang muna ma mabibibio natin. Kasi wala tayong ano, wala tayong kulungan dito. Pero may mga nagbe-breeding dito. May karera din dito. So wala. Meron akong kasama rito nag-aalaga ng kalapate. May kasamaan siya na kumakarera. Local. Actually, binigyan nga siya ng ano eh, mga itlog, dinala niya sa Pinas. Nagbakasyon siya nakaraan. May singsing pa. May, uh, may I D card pa. Habol tayo. Tayo nakahabol.
Yan tayo mga ka-warrior. Yan tayo nakatira. Ito yung mall. Tayo na natin mag-red, green. Okay, green na. Lakad na tayo. Pasensya na kayo kung medyo maalog. Kasi may lalakad tayo. Dapat tayong dapat tayong tripod. Wala akong makitang tripod dito eh. Ito yung mall. Sarado pa yung mall pero dito kami, dito ako dadaan sa uh, likod, papunta sa uh, room. Papasok mga ka-warrior. Oh, yeah. Tayo. Oh, muna natin, kunin natin yung key card. Hindi tayo makaka... Ay, wala pa yung... Ay, teka lang, teka lang. Yan na. Hop. Takbo na natin. Seven. Yes. Tayo. <laughs> Natin ang number two, number four, number five, number six, seventh floor. Alright. Tayo. Ito ang room natin. Ayan. Magplancha. So magplancha. Kukuha ka lang dyan. Plantsahan. Oh, yeah. Madilim ang kwarto. Kalat. Kalat ng bahay.
Ay. Dito na ako mga ka-warriors. Pagod maglakad. Hanggang sa muli mga ka-warrior. Bye-bye.